Yan, kakabsat, mga bunsoy, oh. Ganda ng ano, ang tanawin dito sa Manila Bay paggabi. Eh, Manila Bay at night, oh, yan, oh. May mga ilaw-ilaw sa likod ng Manila Hotel yon. Ganda dito sa Manila Hotel, sa Manila Bay paggabi. Sana nga gawin 24 oras na ito eh, para at maganda kasi mamasyal ng gabi. Yan, mga ilaw-ilaw makikita mo. Sa araw, mainit, di ba? Maheat stroke ka pa. Hindi mo talaga kakayanin yung init sa gabi. Sa araw, sa ngayon pag summer, dito sa Dolomite, grabe. Sobrang init talaga. Doon, Roxas Boulevard naman doon. Ay, hindi, natatakpan kasi nung ano. Natatakpan nung ano ni Kuya ko. Yan, may building doon, Roxas Boulevard na yun. Roxas Boulevard na yun, paikot yan. Buong Manila Bay yan. Oh, yan. Oh. Breakwater pa yata to, sakop eh. Oh, malapit na yata tayo sa Dolomite. Sa entrance ng Dolomite Beach. Actually, bukas nakasarado sila. Maintenance. Maintenance work bukas. Dito sa Dolomite, kaya sarado bukas. Search, bukas siya, 24, bukas siya ng 6 ng umaga, 6 ng gabi. 6 ng umaga, 6 ng gabi. Monday to Sunday, pero lang pag Huwebes. Huwebes, araw ng linis kasi yan eh. Plano ko, punta pa ako sa Esplanade. Sa Esplanade, pero wag muna ngayon. Oo. Saka na yun, yung Esplanade. Reserve na yung Esplanade na yun. Pupunta talaga ako doon sa Esplanade. Sa may likod ng ano, sa likod ng ano, ng post office, Maynila. Maganda ron eh. Yan oh. Mamaya-maya, mag-iba ng anyo niyan. Dolomite Beach na. Lakad-lakad lang tayo dito sa may Roxas Boulevard sa gabi. You know. Diba? Yun. May isang lugar daw sa Siquijor paggabi. Sa Siquijor daw, may isang community doon, tabing dagat. Pag alauna, alas dos daw ng madaling araw, may mystical na barko dumadaan. May mystical na barko dumadaan. Dumadaan tapos nawawala. Parang may pagka-engkanto yata yung barko na yun eh. Tapos may nagbubusina pa daw eh. Basta alauna, alas dos ang daan ng barko na yan. Tapos bigla nawawala. Bigla nawawala. Oo. Kasi sa Siquijor Island daw yun. Napalabas na nga sa Jessica Soho yun eh.
Pabalik na tayo ng Manila Hotel. Doon tayo magla-live sa baba mamaya sa lobby. Pedro Gil pa lang to eh. Pedro Gil, tama-tama. Malapit na talaga sa Dolomite to. Sakop na ng Dolomite to eh. Yan, Dolomite Beach na yan sa baba. May harang lang eh. Pero sa baba niyan, Dolomite na yan. Ito yung sinasabi nilang Mandamus Building. Ito yung sinasabi nilang Mandamus Building. Mandamus Building daw. Ito. Hindi pa rin nagagamit. Hanggang ngayon hindi pa nagagamit. Ito yung Mandamus Building. CR nga wala eh. Ay oo, bakit hindi matapos-tapos ang CR dito sa Dolomite? Tapos plano nila gawin 24 oras. Ayusin muna nila yung kubeta. Ayusin muna nila yung kubeta, di ba? Mandamus Building to. Actually, dito lang ang entrada ng Dolomite eh. Lapit na. Bukas, sarado sila for maintenance. Ayoko mag-overpass, delikado. May nanunutok dyan eh. Ilang vlogger na nadali dyan na anuhan ng cellphone kahit tanghaling tapat. Mga siraulo. May nandadali dyan.
5. Ito, entrada. Oh. Ito, entrance ng Dolomite Beach kung pupunta kayo. Dito, entrance ng Dolomite Beach. Yan, naglagay na sila. Di pa ligtas languyan, di ba? Oh, di pa pwede talaga lumangoy. Iba mga pasaway kasi mga ibang tao. Entrance only. Ito, oh. Yan. Manila Dolomite Beach. Yan, Manila Dolomite Beach yan. Actually, ayoko talaga dumaan dito sa ano eh, overpass. Pero out ko na lang, kakabsat ha. Bahala na si Batman. Bakit kasi pag embassy pa tayo. Bagay, pwede na rin sa ano siguro, mas safe. Baka madali ako rito eh. Hindi ko naman talaga ibibigay to. Itong dala ko, hindi ko ibibigay. Yung kasi mahirap, lalaban talaga ako eh. Palaban ako eh. Hindi ako agad talagang ano eh. Eh, tingnan muna natin. Bagay, may mga ilaw-ilaw naman. Dito na tayo. Dito na tayo sa overpass. Tawid tayo sa kabila. Hindi, wag na. Diretso na. Mahirap. May mga kulo-kuloy dyan. Out na natin. Out na natin. Bawal kasi rito sa embassy. Out na muna natin ha. Kakabsat mga bunsoy. Out na tayo. Bye-bye. Mamaya ulit sa may Manila Hotel. Mag-live tayo. Bye-bye.